Hello, Katrends! Ikaw si...
Ako nga pala si Marjorie Balansat. Ang nickname ko, Taji. Tawag nila sa akin, Taji.
Ah, okay. Bali, meron akong dalawang tanong sa'yo. Ang una ay, ano ba yung mga bagay na hindi alam ng tao sa'yo?
Mga bagay na hindi nila alam sa akin. Mahiyain talaga ako dati, lalo na nung high school. Tapos, masipag talaga ako mag-aral.
Okay.
Tapos ako pala yung unang girlfriend ni Carlo Aquino.
Wow.
Nung ano pa, 2000 ano ba yun? 2001?
Okay. Bali, ang second question ko sa'yo ay, meron ka ba tinatagong talent or nasalian, achievement?
Achievement, yung siguro yung simula bata pa lang kami, eh, sinasali na kami ni Mama sa mga contest. Kami nga pala yung opening nung ano, nung Pamela 1, yung kay Bong Navarro, 2004. Tapos sumali din kami nung 8-8, yung kay Bayani Agbayani, yung Kambal. Kasama ko dun si James. Kaso wala siya ngayon dito, nandun siya ngayon sa Australia.
Ah.
Tapos sumali din kami sa Pinoy Henyo, yung sa Eat Bulaga. No, umabot kami nung grand final. Tapos lalo na sa dance. Yun, mahilig talaga ako magsayaw mula nung bata.
Okay. Okay, dami pala achievement. Sige, ayun lang. Thank you.